Hi guys! Ulam for today is tayo ay mag sigang na bangus sa bayabas. Yan guys, yung mga sangkap niya guys. At syempre yung ating pampalapot. Yan. Sigang sa bangus na bayabas. So, masarap yan pag naluto. Guys, wait for maluto. Hiwa tayo ng kamatis guys. Tsaka sibuyas guys. Naka-ready na lahat. Ito na lang ang kulang. Sibuyas. Masarap ito guys. Guys. Yan, pakukuluan natin yan guys. Ganyan ako mag ano ng bayabas. Hihiwa-hiwain ko lang na maliliit at pakukuluan. Hindi ko siya binibalatan. Pagkatapos kumulo, sasalain natin yan guys. Ito na guys, piniga ko na yung bayabas guys. Yung sabaw nito, ito yung aking gagawin sabaw. So ito, buto, tsaka balat, wala na to, tapon na to. Para hindi masama sa sigang bangus natin sa bayabas, hindi natin isasama yung buto tsaka balat para pag hinigop mo ang sabaw, wala na siyang buto. Ito na guys, luto na yung ating sigang sa bayabas. Nam namin, ping ping ping, sarap sarap. Kain tayo. Na guys, ang sabaw. Na natin yung sabaw. Mainit. Sarap. Igop tayong sabaw guys. Yung ating nilutong. Sarap. Ayun na guys, oh. Kita nyo yan guys. Yung taba ng bangus. Init guys. Sarap. Init guys. Mukbang, mukbang.
Kasi sampalok guys, bawal sa akin sigang sampalok, bawal yun. Kasi, ano, maasim. So ito, bayabas, hindi maasim. Hulog na guys, oh. Thank you for watching.